Hello, good evening. So, today is July 12. At ngayong araw ang flight ng mga magulang namin ni sister. So, dahil nasa Pinas si sister ngayon, siya yung sumundo dun sa parents namin para mag-assist sa immigration. Kasi syempre, first international flight nila. Never pa silang sumakay ng eroplano at dumaan sa immigration. Kaya sinundo sila ng kapatid ko. So, it's about 10 days, ganun. So, thank God at okay naman ang lahat. At ngayong oras na ito, ngayon ay mag-alas 12 ng ating gabi dito sa amin. At nasa Doha, Qatar na sila ngayon. So, 9 hours yung kanilang waiting time sa Doha. So, bukas ay pupunta ako ng Helsinki at tatagpuin ko sila sa airport. Pero, yung train ko hindi sa Joensuu, sa Kuopio. Doon yung aking first destination papuntang Helsinki. Bakit hindi sa Joensuu? Kasi simula sa Joensuu, gagamit ng bus papuntang Pieksämäki. Eh, baka maligaw ako. <laughs> Baka maligaw ako doon kung saan. Nakalimutan ko kasi kung saan ang daan papuntang train station. Nakalimutan ko. So, doon na lang kami sa Kuopio. So, yun. Magbabiyahe kami ng 1.5 oras bukas. Tapos, ang alis ng train ko ay alas 8 ng umaga. 8:20 pala. Yun. At least doon, tuloy-tuloy naman yung biyahe. Simula Kuopio hanggang Helsinki. Bale, 8 stop. Yun. Okay lang. Kaya hatid tayo ni Uncle sa Kuopio bukas. At excited na ako. Excited. Actually, excited na kaming lahat. Kahit yung magulang ni Uncle, excited na din. Makita yung parents namin. So, yun. Sobrang saya. So, inayos na din namin yung aming yung guest room para sa aming magulang. So, papakita ko sa inyo. Wait lang ah. Kasi kakaayos lang namin kanina eh. So, Madilim na dito sa amin. Hindi ko na inopen yung ilaw. So, papakita ko sa inyo yung room. So, yan yung eksena namin kanina. Ito yung kanilang magiging room dito sa bahay namin. So, simple lang naman siya. Nilagyan ko doon ng money plant. <laughs> Tapos fake flowers. Ito yung bed nila. Yan. Lagyan ko na din ng curtain. Yan. Simple lang. Sakto lang silang dalawa. Tapos lagyan ko na lang din ng floor mat, mattress. Yan. Para maganda naman yung design. Tapos, naglagay din ako ng electric fan in case mabanas. Ganyan. Tapos, kung malamig naman, pwede naman ang heater. So, ayan. Ganyan lang. Dito yung magiging kwarto nila. Pansamantala. Habang nandito sila sa Finland at nagbabakasyon. So, ayan. Sobrang saya namin. Kasi pangarap talaga ni Papa na magbakasyon dito sa Finland. Lagi niya yung sinasabi sa amin na sana makapunta ako sa Finland. Si Mama, wala naman sinasabi. Pero syempre, magkasama silang dalawa. Syempre, mag-asawa sila, hindi pwedeng iwan yung isa, diba? Dapat dalawa sila. Kaya sobrang pagtitipid namin, kaya nag-iipon kami. Kasi syempre, hindi naman ganun kadali yung mga gastos, sobrang mahal, lalo ang ticket. Simula kasi nung nag-pandemic, ay medyo tumaas na yung price ng flight ticket. So, yun. Kaya super tipid namin at talaga nag-ipon kami para sa kanilang dalawa. Hindi ganun kadali yung gastos ng pag-aayos ng papeles. Siyempre, kada alis mo ng bahay, tapos may pupuntahan ka, may appointment, siyempre, kailangan ng pera, budget, ganyan. Kaya yun. Thank you Lord at nabigyan sila ng visa. Sobrang saya namin. Kasi sa wakas, natupad na yung isa sa pangarap ni Papa. Yun. Kasama pa niya si Mama. Silang dalawa.
Parang na-overwhelm ako. So, bukas makikita ko na sila. Kasi iwan ako dito eh. Masyado kasing mahal ang pamasahe pag sasama pa ako. Diba? Buti na lang nandyan yung kapatid ko at hati kami sa gastos. So, hindi lang ako gumastos nun. Kaming dalawa ni sister. Tapos siya din yung nag-asikaso ng lahat. Yan. Bright kasi yun eh. Ganda lang meron tayo. Charis. <laughs> Yun. Siya yung kasama ng parents namin ngayon. Nandun sila sa Doha. At nakakatuwa kasi nagla-live si Papa. Pinapanood namin ni Uncle. Nakakatuwa. Sobrang saya nila. <laughs> Siyempre, first flight nila eh. Never pa kasi silang sumakay ng eroplano. Ito talaga yung first ano nila, sakay ng eroplano. Tapos sa ano pa, Europe. Kahit sa Asian country, hindi. Same sa amin, hindi. Kasi nung pumunta din kami dito, yun din yung aming first international flight. Walang Asian. So, yun. Thank you, Lord. Thank you, Lord. At hindi mo kami binigo. Thank you so much. Sobrang saya namin. Bukas makikita ko na sila.